Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to D J Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
Kung ikaw ang tatanungin, isa ka ba sa maraming taong naghahanap ng pag-ibig? Taglamig na at malapit na nga ang Pasko. Masarap naman talagang may kayakap sa pagtulog, hindi ba? Kung sagot mo ay oo, pwes dapat mong panoorin ang video na ito bago mo hanapin si The One. Isang A F A mula sa Amerika ang nagtungo sa Colombia para subukang maghanap ng bagong mamahalin. Na-warningan na siya ng kanyang mga kakilala na mag-ingat sa mga babae doon, pero sinabi lamang ng A F A M na ito na matatanda lamang ang nabubudol. Pero hindi nga inakala ng A F A M na ito na matapos niyang makipag-meet up sa nakilala niyang babae sa dating app, muntik niya na itong ikamatay. At ang mas masakit pa doon, ang A F A M ay natangayan pa ng seven hundred sixty-nine thousand pesos. Ang A F A M na biktima ay kinilalang si Fritz na mula sa Miami, Florida, U S A. Isang dating sundalo si Fritz at matapos ang kanyang serbisyo, nagtayo ang lalaki ng isang real estate company. Hands-on nga si Fritz sa kanyang negosyo kaya naman naging matagumpay ang kanyang kumpanya. At kahit na matagumpay sa kanyang negosyo, kabaliktaran naman ito sa kanyang love life. Ang A F A M ay may ka-live-in partner at nagsama sila ng siyam na taon. Sila nga ay nasasakupan ng common law marriage. Kahit na sila ay hindi kasal, legal ang karapatan nila na para bang mag-asawa. Kung saan ang ari-arian ni Fritz ay ari-arian din ng kanyang kalaguyo. At taong twenty twenty-three nga nang nalaman ni Fritz na may kalaguyo ang kanyang kinakasama at sila ay naghiwalay. At dahil nga sa batas ng common law marriage, nagkaroon ng problemang pinansyal si Fritz. Nang sila ay nagkahiwalay ng kanyang kinakasama, kalahati ng kanyang naipundar ay napunta sa kanyang ka-live-in partner, kabilang na nga ang isang fitness center, maliit na hotel at mga log cabins. Mula nga noon, mag-isa na lamang naninirahan sa liblib na lugar ang Amerikano at hindi na siya nagpupunta sa mga nightlife. Labis niyang dinamdam ang hiwalayan niya ng kanilang live-in partner at ang pagkawala ng kanyang mga naipundar. Pero dahil gusto ng negosyante na makabangon muli sa kanyang pagkakalugmok, nagdesisyon siyang mag-travel at muling maghanap ng pag-ibig sa pangalawang pagkakataon sa labas ng Amerika. Nakita nga ng Amerikano ang isang ad tungkol sa Medellin, Colombia.
Ayon nga sa advertisement, ang Medellin ay sikat na tourist spot para sa mga single na lalaki. Kaya naman si Fritz at ang kanyang mga kaibigan ay nag-book papunta sa lugar na ito. Pero bago pa man mag-travel papunta ang Colombia, nakarating na kay Fritz ang kwento-kwento tungkol sa mga tulad niyang Amerikano na ninanakawan ng mga babae matapos silang painumin ng ipinagbabawal na gamot. Subalit hindi naman natinag doon ang Amerikano dahil para sa kanya, mga matatanda lamang ang mga naloloko. At hindi siya maloloko dahil siya ay isang sundalo. Pero ang hindi alam ni Fritz, talamak sa Medellin ang mga taong naglalagay ng ipinagbabawal na gamot sa inumin ng mga turista, mapababae man o lalaki, para sila ay pagnakawan. Si Fritz kasama ang kanyang mga kaibigan ay nagtungo sa Provenza, isang kalye sa Medellin na sikat bilang tourist spot na puno ng mga kainan at bar. At nang nakatakda na ngang umuwi si Fritz, nagpaiwan siya sa lugar habang ang kanyang mga kaibigan ay bumalik na sa Amerika. Ayon sa negosyante, hindi pa siya handang bumalik sa Amerika at mabuhay mag-isa sa kanyang bahay. Habang nasa Medellin, gumamit si Fritz ng Bumble, isang dating app, at meron nga siyang nakilalang isang babae. Ang babae ay si Maria Alejandra Salgado Ortega. December twenty-one, twenty twenty-four, bandang alas tres ng madaling araw, niyaya ni Maria si Fritz na makipagkita. Hindi naman nagdalawang isip ang Amerikano at nagpunta sa Provenza para hintayin ang dalaga. At pagdating nga ni Maria sa lugar, nagulat ang Amerikano dahil iba ang itsura ni Maria kaysa sa babaeng nakita niya sa dating app. Ayon nga kay Fritz, napakarami ng plastic surgery na ipinagawa ni Maria sa kanyang muka at ikinumpara nga ang babae sa isang aso. Subalit ayon naman kay Fritz, mukha namang mabait si Maria at mayroon itong magandang katawan. Kaya naman nagdesisyon nga sina Marie at Fritz na uminom, pero lahat ng bar sa Provenza ay sarado na. Dito na inaya ng dalaga si Fritz na magpunta na lamang sila sa apartment ng Amerikano. At bandang three fifty ng madaling araw, makikita nga sa C C T V ang pag-akyat ni na Fritz at Maria sa apartment ng lalaki. Sa loob nga ng kwarto, nagtanong si Maria sa lalaki ng maiinom at itinuro naman ni Fritz ang ref na may isang bote ng soft drink. Nang nagpunta nga si Maria sa kusina para kumuha ng mga soft drinks, pinaniniwalaan na iyon na ang oras na may nilagay na ipinagbabawal na gamot ang babae sa baso ng Amerikano. Nakaupo nga noon sa sofa si Fritz nang bigla siyang minasahe ni Maria at inalok ng soft drinks. Subalit tumanggi ang lalaki kahit ilang beses pa siyang inalok ng kanyang kadate. Maya-maya pa, ipinagpatuloy pa ni Maria ang pagmamasahe kay Fritz nang bigla na lamang napapikit ang mata ng negosyante. At dito na nga biglang hinawakan ni Maria ang lieg ni Fritz At ibinuhos ang laman ng baso sa bibig ng lalaki. Nagulat nga si Fritz at bigla na lamang napabalikwas, pero alam niyang may nainom na siyang konti habang ang iba naman ay natapon niya sa kanyang damit. Na mga oras na iyon, nagsisimula nang magduda si Fritz sa kilos ng babae na pinapasok niya sa kanyang apartment. Sa isip-isip ng Amerikano, baka ito ang dahilan kung bakit siya mamamatay kahit wala naman siyang nalasang kakaiba sa kanyang ininom. Wala namang nararamdamang kakaiba si Fritz na mga oras na iyon, kaya hindi na siya nag-isip ng masama pa kay Maria. Patuloy nga siyang minamasahe ng babae at maya-maya nga pinupuri sa ganda ang kanyang katawan. Hanggang sa nagyaya na nga si Maria na pumasok sa kwarto para bigyan umano si Fritz ng full massage sa kama. Sa pagkakaalala nga ni Fritz bago siya humiga, chinarge niya muna ang kanyang cellphone at siya nga ay tuluyan nang nakatulog. At umabot nga ng halos dalawampung oras ang pagkakatulog ng Amerikano. At paggising nga niya, tila blanko ang kanyang utak at wala siyang masyadong maalala sa mga nangyari. At dito na nga na-realize ni Fritz na siya ay drinoga ni Maria. Pagtayo nga ng negosyante, chinek niya ang cellphone na kanyang china-charge pero wala na ito. Wala na din ang kanyang computer at ang kanyang pera. Isang oras nga siyang nagpaikot-ikot sa loob ng kanyang bahay dahil para pa ding lutang ang kanyang pag-iisip. At paglabas nga ni Fritz sa kanyang bahay, kinausap siya ng kanyang landlord at sinabing ang dami ngang naghahanap sa kanya. Takang-taka naman si Fritz nang sabihin ng kanyang nanay na nagchat si Fritz sa kanyang nanay at nanghingi ng kopya ng sarili niyang mga I D. Bagay nga na hindi maalala ng Amerikano na kanyang ginawa. Dito na nga din nalaman ni Fritz na naubos ang laman ng kanyang bank account na nagkakahalaga ng seven hundred sixty-nine thousand pesos. At inisip nga niya na inaccess ni Maria ang kanyang mobile app sa kanyang cellphone. Sa kabuuan, tinatayang eight hundred thirty thousand pesos ang natangay ni Maria mula kay Fritz kasama ang mga pera, cellphone at kanyang computer. At nireport nga ni Fritz sa isang pulis ang nangyari sa kanya bago bumalik sa Amerika. Ang ipinagbabawal nga na gamot na inilagay ni Maria sa inumin ni Fritz ay tinatawag na Devil's Breath. Delikado ito kapag nasobrahan na magiging sanhi ng pagkamatay. Ang epekto nga ng gamot ay blackout, hallucination, nakakabura ng memorya at pagkawala ng free will. Sa isa pang kuha ng C C T V, makikita naman si Maria na paalis sa apartment ni Fritz na may hawak-hawak sa kanyang kamay. Masakit nga para kay Fritz ang mga nangyari dahil akala niya sa Colombia na siya makakahanap ng bagong babae na magmamahal sa kanya. Sa Amerika, napagtanto nga ni Fritz na hindi siya talunan at pinaghandaan ang kanyang pagbabalik sa Colombia para pagbayarin si Maria sa kanyang ginawa.
January twenty twenty-five nang bumalik sa Colombia ang Amerikano. Hiningi nga ni Fritz ang tulong ng kaibigan niyang si Arthur para sa misyon na mahuli nila at ma-expose si Maria. Sa kanilang plano, gagamitin si Arthur na pain kay Maria para nga maging kunyari niyang bibiktimahin. Kumagat naman si Maria at pumayag nga na makipagkita kay Arthur. Pero bago nga ang pagkikita, kumausap na si Arthur at Fritz ng mga pulis at ikinuwento nga ang puwersahang pagpapainom ng babae kay Fritz ng ipinagbabawal na gamot at sinabi nga nila na ninakawan din sila ng Amerikano. Sinabi nga ng mga pulis na aarestuhin nila si Maria sa isang entrapment operation at kung may makukuha silang ipinagbabawal na gamot mula sa babae, ito ay kanilang aarestuhin. At nang dumating na nga ang araw na napagkasunduan nina Arthur at Maria, hindi sumipot ang babae. Hindi naman nawala ng pag-asa ang AFAM na isang araw ay makikita niya muli si Maria at palagi nga siyang nagpupunta kung saan sila nagkita. Isang gabi, kasama ni Fritz ang kanyang kaibigan sa isang bar. Maya-maya pa lumabas si Fritz para maglakad-lakad. Hindi pa man nakakalayo si Fritz ay nakasalubong na niya si Maria na may ka-holding hands na Amerikano. Agad na hinawakan ni Fritz si Maria at nagsisigaw nga ng pulis, "Tulungan niyo ako." Pero walang pulis na mga oras na iyon. May mga tao nga na nakapansin sa komosyon nina Fritz at Maria at bigla na lamang natanggal ng babae ang pagkakahawak sa kanya ni Fritz. Dali-daling tumakbo palayo si Maria pero agad siyang hinabol ni Fritz. Nagulat nga si Fritz sa bilis ng takbo ni Maria pero nagawa niya muling hawakan ang babae. Yakap-yakap nga ni Fritz si Maria habang sumisigaw ng tulong para i-restrain ang babaeng nagnakaw sa kanya. Pero walang tumulong kay Fritz at nanood na lamang ang mga tao sa kanya. Samantala, iginiit naman ni Maria na wala siyang ginagawa at siya ay inosente. At habang nagkakagulo, may dinukot si Maria sa kanyang bag at itinapon sa maliit na sapa kung saan sila nakatayo ni Fritz. Pinaniniwalaan na ang itinapon ni Maria ay ang ipinagbabawal na gamot na pilit niyang pinaiinom sa mga negosyante na kanyang nakikilala. Maya-maya pa dumating na nga ang mga pulis at iba pang opisyal. Sinabi nga ni Fritz sa mga pulis na siya ay drinoga at ninakawan ni Maria ng nakaraang buwan. Panay naman ang salita ng no ni Maria sa mga otoridad. Hindi nga magkaintindihan ang mga pulis at si Fritz dahil English lamang ang salita ng Amerikano. Kapansin-pansin naman sa mukha ni Maria na siya ay takot na takot at tila nag-aalala at pilit nga na gustong makakawala sa pagkakahawak ni Fritz sa kanya.
At sa kalagitnaan din ng kaguluhan, dumating ang isang babae na biktima din pala ng modus ni Maria na siyang nag-translate ng mga sinasabi ni Fritz sa mga pulis. Sa tulong nga ng babae, sinabi ni Fritz na nang nakaraang buwan, dinala niya si Maria sa kanyang apartment pero may ipinainom sa kanya ang babae at siya ay ninakawan nang siya ay nakatulog. Sinabi pa ni Fritz na ayon sa kanyang kausap na detective, maswerte siyang nabuhay dahil may higit apat na po na palang mga Amerikanong turista ang namatay na mga panahon na iyon. Giit nga ni Fritz, nasa one hundred percent siyang sigurado na si Maria ang babaeng nanloko sa kanya. Dagdag pa ng negosyante, matagal nang sinusundan si Maria ng mga detective dahil hinala nila ang babae ang may kagagawan kung bakit maraming namamatay na mga Amerikano sa lugar. Hindi naman marinig at maintindihan ang sinasabi ni Maria at mapapansin nga na pilit niyang iginigiit na siya ay inosente. Habang hinahanap nga ni Fritz sa kanyang cellphone ang impormasyon ng detective, tumalikod naman si Maria mula sa kamera. Na-pressure naman si Fritz na hanapin ang impormasyon ng detective na kanyang kausap at ang iba pang mga ebidensya dahil hindi pa nga ito nakalagay sa kanyang cellphone. Pinakita din ni Fritz ang mga larawan ni Maria sa bubble pero ito ay edited na dahil malayo nga ang itsura ni Maria sa babae sa dating app. Pinaniniwalaan na sinadya talaga ito ni Maria para kung sakasakaling magkahulihan ay madali niyang maikakaila na siya ang kadate ng Amerikano. At para nga sa mga pulis, hindi si Maria ang nasa picture dahil hindi tugma ang tato ng babae kay Maria. Nang hinanap na nga ang ipinagbabawal na gamot sa bag ni Maria, walang nakita ang mga otoridad. Bagay nga na ikinagulat ni Fritz at sinabing may itinapon nga ito sa sapa. Sinabi naman ng babaeng translator kay Fritz na hindi nila pwedeng arestuhin si Maria dahil isang buwan na ang lumipas nang nangyari ang krimen at ang tangi lang nilang magagawa ay ibigay kay Fritz ang impormasyon ni Maria. Inutusan nga si Fritz na tawagan ang sinasabi niyang detective pero dahil alas tres na nga ng madaling araw, hindi ito makontak. Hindi inaresto ng mga pulis si Maria at pinakawalan din ang babae. Kaya naman pakiramdam ni Fritz, siya ay nabigo dahil pinalaya lamang si Maria at malamang ay pakalat-kalat na naman ito at hahanap ng bago niyang bibiktimahin. At dito na nga humingi si Fritz ng tulong sa isang programa. Ginamit ng programa ang lahat ng kanilang intel at humingi ng tulong sa mga pulis para mahuli si Maria hanggang sa nakuha nga nila ang address ng babae.
Kasama nga si Fritz sa pagsurveillance sa bahay ni Maria, pero mailap ang babae. Gumamit nga din sila ng Bumble dating app at nagbaka sakali na mag-match sila kay Maria at ito ay kanilang makontak. Hindi nagtagal, isang account nga ang nag-match kay Maria at nagdesisyon ang babae na makipagkita sa Bogota. Agad na lumipad si Fritz papunta sa Bogota at siya ay nakipag-meet up kay Maria sa hotel. Wala ngang kaalam-alam ang babae na entrapment lamang ito na nag-aantay sa kanya dahil planado na ni Fritz at ng kanyang grupo ang lahat. Subalit sa napagkasundo ang oras at araw, hindi naman sumipot si Maria. Labis nga na nainis si Fritz at ang buong grupo dahil akala nila malapit na nilang makamtan ang hustisya. At araw-araw ngang nakakakuha ng bagong impormasyon sina Fritz at ang grupo tungkol kay Maria. Nalaman nga nilang hindi na masyadong active sa social media ang babae, pero madalas siyang sumama sa kanyang mga kaibigan para makakuha ng bibiktimahin. Hindi nagtagal, isa nga sa team ang may nakausap sa dating app at nagsabi na isasama niya ang kanyang kaibigan sa date. At ang isinend nga na babae sa larawan ay ang mismong si Maria. Sobrang excited nga ni Fritz at ng buong team dahil pakiramdam nila, mahuhuli na nila si Maria sa pagkakataon na ito. Isang plano nga ang muling sinetap ni na Fritz at nakastambay na din ang mga pulis sa apartment na inuupahan ni Maria at ng kanyang kaibigan. Hindi nagtagal, dumating na nga ang agent sa bahay kasama ang dalawang babae. Pero sila ay bigong muli dahil ni isa sa babae ay hindi si Maria. Naipon na nga ang inis ng AFAM at ng kanyang team na tumutulong sa kanya dahil pinaglalaroan na naman sila ng mailap na si Maria. At sa pagdaan nga ng mga araw, mas nadadagdagan ang mga report tungkol sa modus ni Maria. Patuloy pa din ang babae sa pagpapainom ng ipinagbabawal na gamot sa mga lalaki na kanyang nakikilala at saka ito nanakawan. At ang programa nga na hiningan ng tulong ni Fritz ay may close monitoring na na ginagawa kay Maria. At dito na nga nakuha ni Fritz at ng team ang impormasyon na muli na namang aatake si Maria. Maging ang mga pulis ay may hinahanda na palang kaso laban kay Maria at nagsagawa na nga sila ng sarili nilang investigasyon laban sa mga krimen sa babae. Dahil dito, nagsanib puwersa na nga ang mga pulis, ang programa at si Fritz para tuluyan nang maaresto si Maria. At March eighteen, twenty twenty-five nang tuluyan na nga ang naaresto ng mga pulis si Maria. Siya ay inaresto para sa mga kasong qualified and aggravated theft. Paiyak-iyak naman si Maria habang nagmamakaawa sa mga pulis na huwag siyang arestuhin ng mga ito.
Muli ngang dininay ng babae ang mga bintang sa kanya na pagnanakaw. Nang araw din na iyon, ipinakita nga ng mga pulis sa media ang limang babaeng binansagang Las Barbies. At kabilang na nga dito si Maria. Ayon sa mga balita, ang limang mga babae ay pare-pareho ng modus. Sila ay maghahanap ng mga foreigner na lalaki sa social media o mga dating app para sila ay akitin at makipag-date sa kanila. Matapos nga ang pakikipag-date, yayayain ng babae ang lalaki sa kanyang bahay kung saan papainumin ng babae ng inumin na may lamang ipinagbabawal na gamot para makatulog ang kanyang biktima. At habang tulog nga ang kanyang biktima, nanakawin ng Las Barbies ang pera, cellphone at iba pang ari-arian ng kanilang biktima. Ayon sa mga balita, mayroon ngang mga larawan kung saan makikita si Maria na muli na namang nambibiktima sa iba't ibang mga lugar. Parte ang limang babae sa iisang gang at umabot na nga ng forty-seven ang kanilang mga biktima. Si Maria at ang iba pang babae ay agad na ikinulong. At kalaunan si Maria nga ay hinatulan ng limang taong pagkakakulong para sa mga kaso niya ng pagnanakaw. Wala namang naging balita kung nakasuhan ba si Maria sa pagpapainom niya ng ipinagbabawal na gamot kay Fritz at iba pang mga biktima bago siya ninakawan. Bagamat alam ni Fritz na maikling taon lamang makukulong si Maria, masaya na ang AFAM na sa wakas ay na-expose niya ang modus ni Maria. Masaya din ang Amerikano na wala ng ibang mabibiktima si Maria at nabigyan niya nga ng hustisya ang nangyari sa kanya. Sa huli, sinabi nga ni Fritz na hindi man niya nahanap ang babae na kanyang mamahalin, sarili na lamang muna niya ang kanyang mamahalin at aalagaan nang sa gayon ay hindi na ulit siya mabiktima ng kahit anong modus. Kung ikaw ang tatanungin, sapat ba ang limang taong parusa para sa babaeng si Maria? At sa mga taong wala pang pag-ibig, saan kayo naghahanap ng bago niyong iibiging babae o lalaki? Sa dating app ba? Sa mga bar o sa ibang lugar? May nabalita na ba kayong ganitong modus na nangyari sa ating bansa? At kung bibigyan ka ng pagkakataon na mabigyan ng title ang ating storya ngayon, ano ang iyong ilalagay?
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by D J Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!